Hello guys, good day po. At eto nga guys, ipapakita ko sa inyo yung ating mga nahunt dito sa ating coin hunting series sa halagang 800 pesos. So ayan guys, ayan ang tigpipiso. So unahin na natin tong tigpipiso. Ang nahunt natin dito guys ay 2006 na mayroong frequency na 2%. So ayan, kinikip natin yan, year 2006. At etong year 2011 na kakaiba. Ayan guys, pansinin ninyo, para siyang bronze yung kulay niya. Yan, at nagandahan lang tayo dito kaya ikinip natin, pero ito ay common guys, year 2011. So ayan ang ating nahunt dyan sa piso, dalawa. At dito naman tayo sa BSP at NGC na 5 piso at may halo lang na pailan-ilan na 10 piso. At nakita nga natin tong 2013 at ito ay ikikip natin. So base sa ating coin hunting series guys na ginagawa, itong 2013 ay dumadalang na rin dito sa ating sirkulasyon. At baka mabilang to sa mga susunod pang taon na semi hard to find. So napakadalang din ito guys, year 2013, kaya ikinip na natin yan. So magtatabi na tayo niyan. At syempre dito sa BSP na 5 piso, konti lang yan pero kahit papano nakahunt tayo ng semi hard to find dyan na 2016. At yung low mintage na 2017, so kinikip natin yan guys. Ayan, nakadalawa tayo. Kaya hindi na rin masama. At dito naman sa 5 piso na NGC, nakahunt tayo dyan ng 2018 na Pros. Yan. At isang nonagonal na year 2019 na may die crack sa likod guys. Ayan o. Sana nakikita nyo. Ito po yung guhit na yan. Ayan. Ayan po ang kanyang error. At ayan nga ang ating mga nahunt. So hindi na masama dahil marami-rami rin yung ating nakuha dito. So tignan natin. Ayan. Madami-dami din to. So ayan yung ating nahunt dyan. So abangan nyo guys yung susunod nating coin hunting series dahil magkakaroon na tayo ng barya na tigsa 10 piso at tigli 5 piso galing dun sa kanyang 5 piso wifi ng aking kapatid. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat guys at sinamahan nyo ako hanggang dulo dito sa ating coin hunting series. At sana po ay huwag kayong magsawang mag-share ng ating video at i-like po natin yung ating video guys. At syempre, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at yung bell button, huwag nyo pong kakalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Keep safe always and God bless.